Okay, magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Dalawang topic po ang pag-uusapan natin. Una po, ito pong uh, karera sa Senate Presidency. Sigurado at panalo na daw si Chiz Escudero. Ayon po ito kay uh, Alan Peter Cayetano. Uh, lampas na raw po sa kailangang boto. Ang kailangang boto kasi is thirteen. Majority ay, ay thirteen. At lampas na raw po ito sa thirteen. Kaya kung ngayon magbobotohan, sigurado at panalo na raw si Chiz Escudero. So mamaya po pag-usapan natin yan. At ito pong ikalawang topic natin. Strike three na pala itong si Risa Hontiveros. Ayon po ito kay Yes Yes Yo Topacio, kay uh, Attorney Topacio. At mayroon pala siyang personal knowledge na ganito pala ang gawain talaga ni Senator Risa Hontiveros. Talagang ganito pala yung negosyo ni Risa Hontiveros, ang tanim testigo. <laughs> So mamaya pa panoorin po natin yan. Pero mas maganda kung magla-like kayo sa videong ito. At syempre huwag niyong kalilimutang mag-subscribe. Pero unahin po muna natin itong uh, napanood ko kanina na balita. Naka-live pa po ito kanina sa Facebook eh. Yung bang, yung bang sinusunog ni uh, P B B M yung uh, mga druga. <clears throat> uh, naisip ko lang, bakit uh, hindi yata binuksan? Kasi sandali ko lang din napanood eh. Kayo po ba napanood nyo? Nakita nyo ba na binuksan? Kasi nakabalot yung ano eh, yung items, no? <laughs> Good items. Nakabalot eh. At uh, sinunog to. Kaya lang hindi ko na napanood ng buo kasi may trabaho kanina ako eh, kaninang umaga. Ang problema ko, sana uh, meron silang binuksan na pinakita nila na ito real, ano, good items talaga ito. <laughs> Ha? Sana pinakita nila. Hindi ko kasi nakita eh. Baka baka kayo napanood nyo na may binuksan pala. Na, nakabalot kasi. Ang problema ko lang, baka ito naman ay hindi real. <laughs> Hindi totoo. Baka baka betchin ng lamang <laughs> baka betchin ng laman na sinunog eh. O, di ba? O kaya naman baka asin lang yun. At na. <laughs> Kasi dapat binubuksan. Di ba? Pinapakita sa camera. Dapat ganun eh. Pero nakabalot lang eh. Nakabalot lang. Tapos, uh, nakita ko yung chamber, yung sunugan. Ha? <laughs> Nakita ko. Pag sinunog siguro yun, ano? Tapos malanghap mo, lakas tama ka doon. Solve, solve ka doon, no? Solve, solve si Bangag doon. At ang kakailanganin mong tutor doon, ang laki. <laughs> Laki siguro. Ang taba.
<laughs> Pag, pag kinana mo yun, nako po, baka isang buwan kang hindi makakatulog na. Ang dami. <laughs> Isang buwan tirik yung mata mo, no? <clears throat> Yan po ay binatikos ni V P Sara, di ba? Eh, hindi trabaho ng uh, presidente yan, yung umepal ka dyan, uh, yung mag-photo ops ka dyan. Eh, sumagot naman si Claire Castro. Sabi ni Claire, oh, eto, tatay mo, may photo ops din, ano? Pero hin- hindi nila nakuha talaga si V P Sara eh. Ang binabatikos ni V P Sara, bakit nandyan ka ba? Ano yan? Ha? Nagbabait-baitan ka, nag, uh, nag, uh, kunyari, totoo ka na. Kunyari, uh, ginagawa mo yung trabaho mo. Kasi kung talagang totoo ka, gusto mo talagang uh, labanan ang droga, bakit ngayon ka lang nagsusunog? Ga- bakit ngayon mo lang sinisira yung mga droga na yan? Dapat from the start. Na? Day one pa lang, day two pa lang. Dapat uh, yung umpisa pa lang, dapat ganun na yung ginagawa mo. Bakit bait-baitan ka ngayon? O, di ba? Ano to? Paghahanda sa twenty twenty-eight kasi magpapatakbo ng mga senador yan eh. Mangangampanya na naman yan eh. So ano to? Paghahanda, pangangampanya? Kasi kailangan niya magpatakbo ng mga senador dahil uh, para pumrotekta pag siya'y bumaba na sa pwesto. <laughs> Yung mga senador na kinampanya niya at, at nanalo naman, kunyari, ah, halimbawa, na siya, sila yung puprotekta kasi siguradong maraming asunto ang kakaharapin ni, ni Bongbong Marcos. Siguro ipagdating yan sa twenty twenty-eight, nagbabait-baitan, kunyari seryosong lumalaban sa droga. So, yan yung binabatikos ni V P Sara. Dapat uh, sincere ka, totoo ka sa ginagawa mong trabaho. Pero bakit ngayon lang? So, yun yung problema natin. <clears throat> Eh, mali naman yung sagot ni Claire Castro kasi hindi siya ano, hindi widen yung kanyang understanding. Hindi malawak eh. Kaya hindi niya nakukuha si si V P Sara. Parang ano lang yung kilala natin dati si Manay Leni. O, ganun lang din eh. Ganun, pagkukunwari, ayun, naisip ko na. Pagkukunwari lang eh. O sabihin natin seryoso na siya. Hanggang kailan yan? O yung, yung twenty pesos na bigas, wala na yata. Puro pagkukunwari eh. Nakabili na ba kayo ng twenty pesos na bigas? Wala na, wala na. Tahimik na yung twenty pesos na bigas.
Hindi sincere, walang political will, ma- mahina, hindi matibay ang mga propaga-, ang mga programa. So, yan yung problema natin kay P B B M. Okay, uh, punta na po tayo dito kay uh, Alan Peter Cayetano. Eh, na-interview siya. Ipapakita ko lang sa inyo. Okay? Uh, wait lang, ano. Oh, eto na, eto na.
Alex, sigurado na raw ang panalo ng kasalukuyang Senate President na si Senator Francis Escudero.
Oy!
Yan ay kung tatakbo siya sa pagka-Senate President sa uh, susunod na Kongreso o sa twentieth Congress. Batay na rin yan sa mga senador na nakausap niya ngayong linggo.
Oo naman.
Do hereby solemnly swear that I will I will well and faithfully discharge to the best of my ability.
Tatakbo yan.
Tiyak na umano ang pagkapanalo ni Senator Francis Escudero para maging Senate President sa twentieth Congress.
Hmm. Oy!
Kinumpirma ni Senator Alan Peter Cayetano na may sapat na suporta si Escudero para maipanalo ang Senate Presidency race at lagpas na sa majority vote o labing tatlo ang nakuha niyang boto.
Okay, paputulin ko muna, ano. Noong nakaraan, galit na galit tayo dito kay Chiz eh. Dahil nga, yung committee hearing ni Senator Imee, yung mga ginawa niyang summon o pagsubpina sa mga pulis, kila Marbil Torre, mga magkapatid na Remulla, di ba sinubpina yan? Kasi hindi dumating, hindi umattend, eh, dumating, hindi umattend nung pangalawang hearing, di ba? Sinubpina at uh, hinarang ni Chiz, kaya galit na galit tayo. Tapos mayroon ding uh, order of contempt o contempt order yung committee ni uh, um, Imee. At hindi ito pinirmahan ni Chiz, kaya galit na galit tayo. Pero after nung election nga, itong midterm election, nagbago si Chiz. At uh, nakikita natin, fair na, fair na yung pagtrato niya dito sa impeachment. Ang problema naman, ito si Sotto. Eh dating bilib na bilib tayo. Pero naalala ko last year, bumatikos din ito kay V P Sara eh. Pero bilib pa naman tayo. Kaya lang, yung mga sinasabi niya ngayon, parang pabor siya sa prosecution. Di ba? Eh, ganun yung laging kontra. Laging kinukontra ni Tito Sotto si Chiz Escudero. Pero naiisip ko rin, kampanya siguro yung ginagawa ni Sotto. Nangangampanya siya para maging Senate President. So, uh, <clears throat> sa akin, uh, ewan ko sa inyo, mukhang okay naman ngayon si Chiz. So, kay Chiz ako. Eh, ewan ko lang sa inyo, bahala na kayo kung <laughs> kanino kayo. Mukhang ano, mukhang okay naman si Chiz ngayon. Kaya siguro si Chiz na lang ulit ang maging Senate President. Okay, tuloy natin ano.
But kung, kung today ang election or tomorrow, panalo na si Senate President Escudero.
Yun.
Having said that, mahaba pa. Ano pa eh, fourth week. Fourth week of July.
Ayon kay Cayetano, si Escudero ang kanyang susuportahan pagpasok ng susunod na Kongreso at ito rin ang napipisil ng kanyang kapatid na si Senador Pia Cayetano.
Oh, magkadikit yan eh.
Nakita raw kasi nila kay Escudero ang prinsipyo at mga advokasya para iangat ang Senado bilang isang institusyon.
Mm. Mm.
Pero aminado siyang marami pang maari maging pagbabago dahil isang buwan pa ang lilipas bago ang pagbubukas ng twentieth Congress.
I'm supporting Senator, Senate President uh, Escudero. I think maganda ang takbo nung uh, itong last year. Uh, maraming, walang perfect kasi na majority, walang perfect na senador, Senate President. But pagka nakita mong may energy, may vision, may prinsipyo, di ba? So I've worked with uh, the present candidates, but kayo naman ang witness, di ba? Until that morning, uh, lahat naman pwede mangyari. Pwedeng magkaroon ng bagong kandidato, pwede magkaroon ng bagong uh, coalition, di ba?
Sabi ng senador, may mga inalok na rin committee chairmanship kung saan mananatili sa kanya ang ilan sa mga hinahawakang komite ngayon sa nineteenth Congress.
Mm. Okay. Ah, uh, <clears throat> naalala ko, nag-press conference uh, si Chiz Escudero kahapon yata o nakaraan. At uh, may natanong, may tinanong ng may, may natanong yung media na nagkita raw si Jinggoy at si Marcoleta. Ang sabi ni Chiz, kumain lang daw sila. Nagkita silang tatlo eh. Jinggoy saka si Marcoleta. So nabanggit po yung mga mga posisyon, no? Uh, committee. Siguro inalok ni Chiz itong si Jinggoy at si Marcoleta na maging chairman ng committee para siyempre uh, makuha yung boto, makuha ni Chiz Escudero yung boto ng, ng mga senador. So kasama yan eh. Kasama na po yan sa panliligaw. Yun, yun siguro ang tawag, panliligaw, para makuha mo yung boto ng mga senador at uh, piliin ka nila na maging Senate President. So yun lang ang hinala ko. Pero ang sabi ni Chiz, kumain lang daw sila, uh, silang tatlo ni Jinggoy at ni Marcoleta. Siyempre hindi naman, posible naman, ano, may date silang tatlo. <laughs> Triple date. Eh, siyempre may meeting yun. May pag-uusapan yun doon. At siyempre hindi na yun ipopubliko, no? At sana lang Ang kinatatakot ko lang kay Chiz, sana lang hindi siya magbago sa pagtrato uh, sa impeachment kay V P Sara. Sana fair pa rin siya. Hindi naman natin pinapanalangin na kumampi siya kay V P Sara. Maging patas lang yung kanyang uh, pag pagpipreside. Siya kasi yung magiging presiding officer. Siya kasi yung Senate President. At uh, kapag ikaw ang presiding officer sa impeachment at pinapanood ito ng buong mundo, no? <clears throat> Ano ka eh, uh, sikat ka. Yung kumbaga, magagamit mo talaga itong impeachment sa politiko, sa politika. Kung mayroon kang binabalak na, ay, alam mo na, talagang ano, maganda ito talaga, kumbaga excited sila dito. Kumbaga magagamit nila itong impeachment para sa kanilang political uh, interest o kung ano man. So sana, kapag naging Senate President na siya, huwag siyang magbago. Baka biglang humiling naman siya sa prosecution. Eh, paano naman yan? Kasi naging Senate President na siya. I'm sure magagalit sa kanya yung mga Duterte senator. So sana stick to ano, stick in the middle lang siya. So yun lang po ang sa akin. At yun ang stand ko ngayon. Hindi ko alam kung kanino kayo, kay Sotto o kay Chiz din. Eh, nagbalik loob naman na si Chiz. <laughs> At uh, pumaparehas na siya. Okay na sa akin yun. So, pag-usapan naman po natin si uh, Risa Hontiveros.
Nakatakot.
At uh, meron ngang kwento si Topacio tungkol sa mga tanim witness nito ni uh, pangalan niya, Risa Hontiveros. Ito po, pakinggan nyo.
Nakatakot naman, attorney.
Ay, nako. Itong problema nga rito kasi sa mga tao rito sa ating pamahalaan. O katulad niyan si Risa Hontiveros.
Oh. Oh.
Oh.
Diba, may lumabas na witness na siya daw ay binayaran para siya ay mag-testify kay Apollo Quiboloy, laban kay Pastor Apollo Quiboloy.
Mm.
Alam niyo po, hindi na po ako nagugulat dyan eh.
Mm.
Mm.
Kasi ako personal, may nakausap kami na mga witnesses na binayaran.
Oh. Oy.
Sinasabi nila na binayaran sila ni Risa Hontiveros.
Nako.
Dalawang instances personal, personal.
Grabe ah.
Kausap ko unang-una yung kay Kian.
Oy.
Yung na-convict naman yung mga pulis. At talaga naman kung may kasalanan, eh karapat-rapat naman talagang ma-convict.
Oo. Oh, may justice na yun.
Oo, may justice. Pero noong una, may lumapit po sa amin ni Congressman Jing Paras. Ayan, buhay na testigo si Congressman Jing Paras.
Hmm.
Yung tatay ng isang bata, nagrereklamo, minor ito ha.
Oy.
Kinuha daw yung anak niya sa kanya na walang pahintulot ni Risa Hontiveros.
Oy! Nako, kinuha ng walang pahintulot. Eh ano yan, kidnapping yan ah. Parang naalala ko, meron nga palang isang kongresista na ang kaso ay kidnapping. At uh, convicted na nga ito, di ba? Oh. At uh, magkasangga pa itong dalawa, si Risa Hontiveros saka si France Castro. Kidnapping din ang kaso niya na convicted na, umaapila lang. Uh, magkasangga nga talaga sila, no? Iisa yung hilatsa ng bituka nila. <laughs> Ganyan talaga y- ganyan pala talaga yung gawain nila, no? Nangingidnap, eh, guilty na eh. Kaya kidnapping, kidnapper na ang tawag mo diyan kay France Castro eh. Ganon din pala to si, ano? Eh, tignan mo na nga naman mga aktivista, no? O, sige, tuloy natin.
So lumapit kami sa C I D G. Kasama namin yung tatay nagreklamo. Kaya yan, kasama yung isang opisyal ng C I D G, kasama yung V A C C, yung Volunteers Against Crime and Corruption, kasama si dating Congressman Jing Paras. Pumunta kami sa Senado para kausapin si Senator Risa Hontiveros.
Oh!
Eh, natakot yata nung nalaman may C I D G, hindi kami hinarap, wala daw. Sabi nung staff.
<laughs> Ayop na yun.
Although, sabi ng mga tao, nandun daw. Eh, hindi na namin pinili, siyempre.
Nako po. Nako po.
Ayaw naman natin bastusin yun, senador yun eh. Senator of the Republic. That's number one, ha?
<laughs> Si Lady Tago pala yan, ano? Bakit kaya natakot kaya kay Topacio? At hinahanap yung, ano, yung bata kasama yung tatay. Ah, Lady Tago ka pala. Okay.
Number two yung sa Pharmally. Di ba hinarap namin sa media yung isang witness na sinabi, binigyan siya ng pera, binigyan siya ng e-bike ni Risa Hontiveros sa pamamagitan noong abogada na connected kay Risa Hontiveros, miyembro ng kanyang staff.
Mm.
Oh. Ayan, nasa akin pa yung video. Nandyan pa rin sa uh, online yung testigo yun, yung video ng testigo. So, kaya hindi na may pagkakaila yun. Yung kay Kian, nandyan pa rin po online pag niresearch nyo. Kaya etong lumabas pong testigo na nagsasabing binayaran na naman siya ni Senator Risa Hontiveros para magtestigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy, strike three na yan.
Mm.
Kay Risa Hontiveros, oo.
Strike three. Ah, uh,
Huwag niyong sabihin hearsay o batay lamang sa mga media reports yung aming sinasabi. Sapagkat personal po, nakausap ko. Nakausap ng inyong abang lingkod, yung tatay ng minor na kinuha nung grupo ni Risa Hontiveros. Pati yung sa Pharmally, kausap ko po. Nandoon po ako nung binibideo yung kanyang testimony. Nandoon po ako. Kaya, etong pangatlo, hindi ko alam ito na Pero ako'y naniniwala sapagkat because of pattern sa batas, sa law and evidence, admissible yung mga previous acts.
Mm. Nako.
Proof pattern.
Mm.
Ah, halimbawa, ikaw ay inakusahan na binubugbog mo yung asawa mo. O yung binubugbog mo yung girlfriend mo.
Okay.
Paglalabas mo ng ibang ng dating girlfriend mo na sinabi, nabugbog din po ako.
Nako.
Hindi yun pwedeng ebidensya na guilty siya na binugbog niya yung kasalukuyan niyang girlfriend.
Supporting.
Pero evidence yun to show pattern.
Supporting.
Pattern of behavior.
Mm.
At ang pattern po ah, ng behavior ni Risa Hontiveros ay talagang mahilig po siyang magbayad ng testigo.
Yeah.
At dapat po yan ay imbestigahan ng Ethics Committee ng Senado.
Ayun. Nako.
At siguro maipapayo ko dito sa abogado ni Pastor Quiboloy na mag- naghain ng Ethics Committee complaint pagdating ng twentieth Congress dun sa Senado. At sasamahan ko po siya kasi kailangan na pong tumigil itong ginagawang ito ni Senator Risa Hontiveros.
Oo.
So, at saka
Okay, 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 okay. Ah, putulin na natin. Ah, pwede pala yun, ano? Pwede pala siya. Ah, tama. Kasi si si yung congressman na napunta sa Timor-Leste, si Teves, si Teves po ay natanggal bilang congressman nitong nineteenth Congress dahil ah, dinala yung kanyang kaso sa Ethics Committee. Terorista nga ang bansag na sa kanya, kaya natanggal siya bilang congressman. So si Risa Hontiveros, pwedeng pwede palang sampahan ng kaso, o kaso ba yan, o reklamo sa Ethics Committee. Di ba? Para mm, bigyan ng disciplinary action hanggang sa matanggal o kaya naman masuspinde. No? Kasi ginagamit niya yung Senado, naghihiring siya diyan, tas nag dumadampot siya ng mga false witness, mga tanim witness. Eh, foul yun. Hindi maganda yun. Ano ba tawag, may tatawag mo ron? Masama yun, masamang gawain yun. Hindi dapat ginagawa ng isang senador yan. Di ba? So tama yung, yung suggestion ni Topacio na <clears throat> sampahan ito ng uh, dito sa reklamo na sa Ethics Committee para baka sakali, di ba, matanggal, at alam natin baka magbobotohan yan. Dapat matanggal nga ito. Itong si Risa Hontiveros. Uh, si Ki Kian, yung Kian na na biktima daw ng uh, E J K, at uh, okay naman, nakulong naman, naging maganda naman yung uh, justice sa kanya, nakulong yung mga pulis. Pero ito'y sinakyan nila Risa Hontiveros eh, para siraan si uh, <clears throat> P R R D at sila Bato at ang mga kaalyado ni P R R D. Uh, ga- ganyan yung ginagawa ng mga komunista eh, kagaya rin ni Risa Hontiveros. Aktivista rin po ito. At uh, si speaking of uh, Risa Hontiveros, magdidemanda raw si Risa Hontiveros, ididemanda niya raw si Rene, si alias Rene. Ewan ko kung totoo kasi puro ano, puro salita pa lang eh. Uh, ready daw si ano si Risa Hontiveros at uh, talagang uh, seryoso siya na ididemanda niya. Ang problema ko dito sa A B S C B N, pag ganito yung balita, binabalita nila. Pero yung uh, yung T V five, News five Everywhere, yung G M A seven, binalita yung totoong, yung kumpletong detalye kung paano uh, bumaliktad yung testigo ni uh, ni Risa Hontiveros at uh, binayaran. Walang ganong balita ang A B S C B N, kaya makadilaw talaga tong A B S C B N eh. Eh kaya kaya natanggal yung A B S C B N. <laughs> Dinurgor yan ni uh, ni ano eh, ni P R R D. Pero siyempre hindi naman dahil doon uh, nainis lang si P R R D. Marami din talagang mga ang tawag doon, mga paglabas, ah, pag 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 uh, ang tawag nito? Pag uh, <laughs> ang tawag nito? Paglabag, labas tuloy. Paglabag sa batas. Marami talaga, lalong-lalo na sa, sa usaping tax. Maraming mga pandaraya ang A B S C B N na uh, hindi nagbabayad ng tamang tax. So, ayan, yung uh, personal knowledge ni Yes Yes Yo Topacio. Kaya wala akong kaamor-amor dyan kay Risa Hontiveros. Tingin ko nga dyan, mukhang witch. Di ba yung anggulo ng mukha niya? Yun. Habaan mo lang ng konti yung baba, taka ikulubot mo yung mukha. Mukha na siyang witch. <laughs> Di ba? <laughs> Anyway, uh, ulitin ko, no, ang stand ko ngayon ay kay Chiz Escudero bilang Senate President. Alright, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.